Eto ngayon, ang PNP Chief RH52 Edniel Parrosa. Kamin, Mediel!
Kami na, Niel!
Magandang umaga, Jerry at Anthony. Magandang income generator talaga sa gobyerno itong EDSA Busway. Sapagkat maliban dyan sa nahuling security detail ng senador, noong nakaraan may nahuli namang tauhan ng US Embassy at mayroon ding nagpakilalang top official ng Highway Patrol Group na niname drop pa si PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil na may utos umano sa o may payo umano sa DOTR sa ihinto ang hulihan kapag rush hour. Tumanggi ang top cop itong si General Marbil na mayroon siyang nasabing pahayag.
Oho.
Sagot niya ni Marbil nang in-drop siya ng pulis na nahuli sa isang video habang kausap ang site enforcer na pinara dito sa bahaging ito na EDSA Ortigas kung saan tayo naroroon.
Loko, ha?
Pakinggan natin maikli lamang itong bahagi ng pahayag o pag-name drop ng pulis sa kanyang chief PNP.
Dahil pinuputak din kayo sa social media, baka pwede natin pagbigyan muna na concert pati yung nagre-request pati si Chief PNP namin.
Ang tinig ng nahuling pulis, tauhan ng Highway Patrol Group. Kwento ng Department of Transportation, pinagmumura pa raw sila nung nabanggit na sakay ng convoy. Pero sagot naman ni Chief PNP, sa maikling pahayag na ipinadala sa PNP Press Corps, and I quote, "I don't do that," sabi ni General Marbil. Ayon naman sa tagapagsalita ng HPG na si Police Lieutenant Saddam Malang, ay ikinalulungkot ng HPG itong insidente, iniimbestigahan na sa mga oras na ito.
Oo.
May impormasyon din.
Meron palang HPG ba yung nasa unahan, yung nakamotor, Edniel?
Correct. HPG mismo na convoy yung hinuli ng nakaraang Friday.
Oh, so convoy. Oo. Tapos yung sakay ng mga van ay mga ano yan?
Convoy mismo ng HPG, official ng HPG yung oo, hindi na napangalanan, Jerry at Anthony, pero ang binabanggit ng Highway Patrol Group, may impormasyon na ngayong araw ay mukhang pupunta si Director Police Brigadier General Elias Armata sa tanggapan mismo ng DOTR para
Ah, official ng HPG. Ah. Mm. Oo.
Ah.
personal na makipag-ugnayan dito sa kagawaran at linawin itong issue kaugnay pa rin ng investigasyon na yan.
So confirm talaga na talagang taga HPG siya naman.
Taga HPG.
Hindi naman nagpapanggap lang na taga HPG.
Kumpirmado, Jerry Anthony.
Oo.
In fact, ngayong umaga lamang, bago niyo tawagin, ay may official statement yung HPG. Kaya lang, di pa rin naman napangalanan doon kung sino yung nagpakilalang top official na
Oo. Ng HPG.
Naku,
nakipag-away.
Hindi naman
tatamaan kay General Eli Mata yan.
si General Eli Mata yung sakay talaga.
Ay, mukhang hindi naman dahil siya mismo ay pagtutungo ngayon sa DOTR para linawin.
<laughs> Hindi siya. Oo. Nililinaw lang natin. Oo. Oo.
Tapos ngayong umagang ito, tuloy pa rin ang operasyon ha, ng DOTR site. Of course, hindi lamang yan dito sa EDSA Ortigas, na area natin, area of responsibility. Pero kanina nadaanan ko sila sa, hindi ko nababanggit ano specific na lugar. Tuloy-tuloy ang mga yan sa kabila ng mga kaliwat kanang insidente dahil nung last Friday, pinasagak ang enforcer ng DOTR site at kung sino-sino pang mga nahuhuli nilang high-profile individuals. Tuloy ang hulihan at operasyon dito pa rin ngayong Monday Rush Hour sa bahaging ito ng EDSA. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Edniel.